Pagkapulahan ning barilisa oy, pagkapreskuha oy, pagkalami asugbahon, kilawon, sabawon. Pero kabalo ba mo mga tats kung tagpila ang kilo sa barilis karon? Kung wala mo kahibalo, tara, ubanin ning video ha. So what's up kanatong tanan mga tats, no? May buntag, may buntag kaninyo diha. Before ta mo sulod og Fishport mga tats, moagi sa tag entrance siyempre kay magbayad pa ta no. Og pagsulod na ko mga tats, mao na ni ang akong nasugatan no. Perting daghan isda og perting hinakutay nila og isda ganiha pa daw kadlawon.
Grabe dunggo oh, nasa likod tanawa, puro na mga barilis diha nang madlagko nga bangka, puro na mga barilis matas, mo ang barilis na to karon. Bagsak presyo.
Oo mga tats, bagsak presyo no, magsimana na hapit. Natingala gani ko nga balod-balod mo ta sa lawod pero nagdagsa jud ang mga bangka nga perting daghan ano. Kung akong ihapon mga tats, dili mawala sa kinse ka bangka ang nidunggo da karon no, way labot sa mga piskar nga gikan sa lagyo-lagyo nga mga lugar. Oo mga tats, perting dagko sa mga puso dira no, may lang tag mokargag mga trenta or singkwenta. Sobra gatos ba ang karga mga tats? Nya pila ka buok puso ni dunggo diha. Mao nang nibagsak ang mga isda karon no. Tan-awa ang mga buyer mga tats sa unahan, perting daghana kay nganuman dili na halos makaya sa planta mga tats or pang export no, kay nganuman tungod lagi sa kabarato nga nidagsa jud maayo ang barilis karon nga perting daghana gyud. Mao nang uban dira mga tats no, ila na lang gikumpra dito sa unahan, human gidala ra pod sa duol ra pod nila, ila na lang gi-retail mga tats nga tag two hundred thirty ang kilo. Imagine nimo na retail na na ha, mapalit na nimo mismo gikan sa bulsa nimo ang kwarta, mapalit na nimo tag two hundred ang kilo. Sama ng panga o kanang ginatawag na bili, lara sa na matats, makuha na nimo dos twenty or dos trenta. Ikaduha mga tats, dili pa jud na yung class B, class A pa jud na. Pero bago na to tiwason atong istorya mga tats, ato sa ning patingogon ang atong amigo kay ganiha ra ni kay istoryahon sa kamera no. So atong tagaan og time ang atong mga followers, viewers og mga amigo.
Guys, mga kwan guys, like, share and follow guys sa atong migo.
So kanimo brad, daghang salamat sa imong pagsuporta no. Og mobalik na ta diri matats sa atong barilis nga gihisgot ano. Tan-awan yung matats kung unsa ka pula ang isda nato matats, kung unsa ka gwapa sa atong isda matats. Kung gwapa man ang inyong asawa, mas gwapa jud ning among isda kay nganuman perting pulaha jud, di ba? Dili lang kay lips ang nagpula. So ingana mga tats. So mao na nitabo sa sulod sa Fishport, nagtinan-away na lang mi sa isda kay nganuman gikatay na lang isda nga tag two hundred thirty ang kilo. So niaging adlaw mga tats, tag two hundred thirty ang kilo sa tulay no, mamaos lahapit sa barilis karon. So pabor karon sa mamalitay mga tats no, kay nganuman pwede na kamo palit og bali one hundred, matagbaw na kag sabaw, kilaw, paksir, unsa mahimuon nimo aning isda ani kay round maning barilis. Pero mga tats, mao ni ginaingon nga lamang ang mamalitay, looy ang manguhaay kay nganuman bitik nylon bi ang kinabuhi ani nila matats no. Kung magkinaunsa mapaslot pa imong kamot, kung kaloy-an oh, mas maayo. Way sipyat matas og mabitik ka, mao ni ginaingon nga swerte jud nato. Mao na mga tats ang ato pagpanagat aning kalibutan no, weather weather lang. Kung nihawa ka diri nga bagyo, niuli ka diri nga bagyo, nya gagmay ra kag kuha, nya barato ang isda, oh, dawat-dawat na lang ta. Dili man pud nato mapugos ang mga buyer. Kung ganahan ka o ikaw retail sa imong isda dito nga twenty ka buok bariles, da asa mo na ipamaligya na. Oh, unsa pa inyong gihulat dira? Adto na mag Fishport Gensan kay diri ra mo kakitag isda nga perting pulaha, pula pa sa lips yung asawa og perting gwapaha, gwapa pa sa iyong asawa. Bitaw matas, joke lang no.
Ang atong isda jud matats tag one eighty, one sixty, one seventy na lang jud ang atong barilis karon no. So diri lang taman tong video matats. Daghang salamat sa pagtan-aw.